Nakalapit na tayo ng konti dito. Ayun yun. Parang nasa Hollywood na sementeryo guys. Napakasukal na sementeryo mga lodi. Pag makabili ako ng gadget guys, yung mga kagaya ng ginagamit sa ibang ano, ghost hunter, uh, sumasagap ng mga enerhiya, gagamitin natin yan dito sa sementeryo din. And so sa ngayon guys, uh, gagamit muna tayo ng mga kandila, yung mga basic na uh, ginagamit sa pag-ghost hunting mga lodi. Napapansin natin yung sementeryo dito guys, napaka ano na, marami ng mga damo mga idol. At uh, minsan lang siguro to ma, ano, malinis dito. Ayan. So ayan, may mga sementeryo din dyan na parang ano siya, uh, matagal na talaga, nung unang panahon pa to uh, mga sementeryo. Ilang years na kaya to guys dito. So samahan niyo ako mga idol na tuklasin tong kababalaghan dito. At uh, bago ko to simulan guys, ayan, mega love shoutout pala sa inyong lahat. Lalo na kay Ate Geraldine, uh, Ate Twinkle, sa lahat po ng sumuporta guys, nagbigay ng tulong sa atin, sa ating eksplorasyon. Thank you so much po sa inyong lahat. Ate Annie Rodriguez, Ate Linda Cortez, Ate Jane, and Ate Suzy Linamit, thank you so much po. At uh, sa lahat-lahat na guys na patuloy na sumuporta sa ating channel, maraming thank you po sa inyong lahat. At uh, ayun na, hindi na natin patatagalin pa guys, umpisa na natin tuklasin yung mga kababalaghan dito sa loob ng sementeryong ito mga lodi. Ayan mga ka-survival, magandang araw po sa ating lahat. So nandito po ako ngayon sa isang sementeryo na kadalasang may mga sinasabi talaga yung dumadaan dito guys. Dahil uh, yung mga nakikita natin dyan sa ano guys, so may ano dyan, uh, daanan dyan. Ayan o, may uh, kalsada uh, diyan sa ano, unahan. At uh, nandito ko ngayon sa loob. Yan mga lodi. So pinuntahan ko dito ng ano, umaga kasi nakakatakot to dito paggabi. So ayan. Ah, alakbayin natin to mag-isa. Ayan. Medyo masukal siya dito guys, banda.
Parang walang daanan dito mga lodi. So, uh, ayan guys, pupun- pupunta ako dyan sa ano, sa unahan. Na- napapansin nyo guys, yung sementeryo dito guys, para na siyang ano, para na siyang tambayanan mga idol, oh. Parang yun yung mga alay nila guys. Yung mga nakikita natin, oh. Mga beverages. Yan, so pupuntahan pa natin dyan sa ano, sa unahan. Yan mga lodi, medyo mahaba pa dyan sa unahan.
Sinusubukan ko lang mag-video dito guys kung pati ba sa, sa umaga may magpaparamdam ba dito. Napakatahimik pero may naririnig akong boses dito guys. Boses ng bata at matatanda. Baka may tao siguro sa unahan mga idol. Napakabata pa nito mga idol. Oh. Vincel. Tsaka may mga sementeryo pa dyan sa, ano, sa unahan guys. Sa loob. Hmm. Natakot pa sa atin yung ano. Aso, may aso pala dito nakatira. Yan, ito yung ano lang guys, nas, nasa gilid lang ng uh, daan na sementeryo. Nakalibing dito siguro ito yung tungkod niya. Nilagay dito. Ayan mga idol. So, yung ginagawa ko dito guys, lakbay cemetery muna tayo. Uh, nilalakbay natin yung iba't ibang sementeryo. Kung saan guys, uh, kinakalap ko yung mga kwento ng mga sementeryo, no? Kung ano yung mga kababalaghan na dito guys, sa lugar na to guys, may nagpapakitang white lady daw dito talaga sa gabi, diyan sa daanan mga idol. Minsan uh, nahahagip talaga nila, nakikita nila yung white lady dito guys. Kaya ito yung sementeryo na may mga white lady daw na nagpapakita dito. Kaya pinupuntahan ko, pinuntahan ko ngayon guys. Kasi nga uh, Sinusurvey ko muna ng umaga. At uh, pagkatapos nito guys, puntahan natin to ng gabi. Yung mag alas dose ng gabi guys. At pakiramdaman natin itong sementeryo ito mga lodi. Parang may naririnig akong nag-uusap dito mga lodi. Diyan sa unahan. Ayan, mga idol. Yan nakikita ninyo ay uh, sementeryo din yan. So nais kong puntahan yan, kaso lang wala tayong buta. Baka may ahas dyan sa ano. Baka may ahas dyan sa loob. Paktay tayo dyan. Try natin i-zoom in. Ayan. Libingan din yan guys. May mga libingan din yan sa unahan. Ayan. Sa kalumaan lang ng ano guys. Sa katagalan din ng panahon. Yung ano na siya. Ah... Uh, marami ng mga damo. Pero pag gabi dito guys, napaka-creepy to pag gabi. Yung aso mga lodi. Ingat tayo ng konti dito guys, baka may cobra dito. Ay, napakasukal na ano to guys, sementeryo. Ayan. Puro damuhan na. Uh, kakaiba din tong ano, sementeryo yung, yung libingan dito mga idol ni tatay. Ayan, siguro magpamilya lang to guys kasi ayan oh, naka-straight talaga silang tatlo. Ayan, maganda yung ano nila, yung netso nila guys. Yan si Tatay Charito. At ito, ang bata pa nito, dinadaanan natin. Ayan, dyan sa unahan mga lodi, makikita pa rin natin yung mga libingan. Nasa unahan, ang daming libingan dyan guys. So ayan, lakbayin natin to mga lodi. Ingat lang tayo sa dinadaanan natin dito.
Ito guys, iwan ko kung ano to. Di ko alam kung anong purpose nito mga lodi. Baka libingan din siya. Nakakulong. May gate siya guys. And may sa nakasarado, nakatrangka siya mga idol. Ayan oh. Susubukan natin puntahan dito mga lodi. Medyo masukal lang siya ng konti. Ayan. Hmm, so may daanan pala dito guys. Ano kaya to? Parang nakabalot siya. Tabi-tabi po. Ayan mga idol, mga idol. Itong tinatapakan ko guys. Ayan, libingan pa rin to. Libing pa rin to mga idol. Ta pupunta tayo dyan sa unahan. Yan, so dito rin. Parang ito, libingan din to guys. Libing din to mga idol. Nilalagyan ng ano, galvanized iron. Pero nakaano na siya. Nakaputan na ng mga damo mga lodi. Yan, dyan sa unahan may malaking ano guys oh. Parang ano siya. Uh, kawayan. Yun. Tingnan nyo yung sa likuran ko guys. Ang daming ano dyan. Uh, libing, puro libing yan guys. May malaking mga kahoy. Uh, nakakaputan na ng mga mararaming mga damo. Diyan sa unahan guys, nakikita natin na puro sementeryo pa rin dyan sa ano, puro libingan pa rin sa unahan. Ayan. Ayan. Nakalapit na tayo ng konti dito. At uh, parang wala pang nakadaan dito siguro. Kung ano kayang ano dito guys. Pupuntahan natin mga lodi. Ayan oh. Nasisira na yung cross mga lodi oh, sa katagalan ng panahon. Medyo matagal na tong ano na to. Ayan, napakasukal ng ano na to. Sementeryo dito guys. Ayan, so mag-iingat lang tayo ng konti sa ating dinadaanan. Ayan, nakalapit na po tayo dito mga lodi. Ayan, tingnan nyo guys oh. Medyo maganda siyang ano.
Ayun oh, parang libingan din yan guys. Tapos parang nabaon siya. Ayun oh. Ayun yun. Parang nasa Hollywood na sementeryo guys. May ano siya. Nakaganyan siya oh. Tapos may malaking punong kahoy. Ayan. Tingnan niyo guys yung ano, cross dyan. Lumang-luma talaga yan. Dalawang ano guys, sementeryo, napakaluma. Ayan. Napakatahimik dito guys. May maririnig tayo, konting-konti lang yung mga ingay dito. Ah, ayan pala guys oh. Yung malalaking kawayan mga idol. Andyan sa unahan. Kanino nga to? Ah, kay ano to? Ricardo. Si Ricardo pala to. Na libing. Siguro dito mga lodi, kung ano lang, gabi dito guys, ganito ka creeping cemetery, kung gabi tayo dito, medyo nakakatakot talaga siya. Ayan oh, makikita naman natin sa paligid guys. Ayan. Napakasukal na sementeryo mga lodi. Napakasukal talaga. Subukan ko itong puntahan ng gabi mga idol. Sa susunod na linggo mga lodi, pupuntahan natin to ng gabi. At uh, ayan, maglalagay tayo dito ng mga kandila. Kasi yung kandila talaga guys, yun yung pinaka basic na ano, na basihan na tutuklas ka sa mga kaluluwa guys, na mga ligaw. Ayan. So yun yung gagamitin natin. Pag makabili ako ng gadget guys, yung mga kagaya ng ginagamit sa ibang ano, ghost hunter, na sumasagap ng mga enerhiya, gagamitin natin yan dito sa sementeryo din. Ayan. So sa ngayon guys, uh, gagamit muna tayo ng mga kandila, yung mga basic na uh, ginagamit sa pag-ghost hunting mga lodi. Ayan. So ayan, thank you so much sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat po at uh, ayan. Uh, hanggang dito na lang muna yung video natin guys. Maraming thank you po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga sumuporta sa Ben Survival Family, sa lahat po ng mga nagla-like at nag-share ng video natin, maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, ayan. Ewan ko kung may nahagip, ewan ko kung may nahagip o nasa, nasagap tayo ng mga elemento dito guys. Pero kahit umaga guys, kinikilabutan tayo sa loob ng sementeryong ito. Ayan. Mga naririnig tayong kakaiba dito guys. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. God bless and